Ginpakita niya ang iya kulay rosas na bukas. Dear D J Cory, gusto ko lang i-share ang akong experience bilang isa ka macho kag gwapuhon nga tricycle driver. Yes, D J Cory, hindi sa pagpahambog, may itsura ako. May height, moreno kag tambay sa gym. Macho ang akon nga lawas. thirty years old na ako kag itago lang ako sa ngalan nga Lucky. Friday sang gabi, birthday sang upod ko nga driver, mga eleven p m na ato, samtang nagapapuli ako halin sa ilimnan. Hindi man ako amo nakahubog kay nag-iskapo ako sa mga kajamming ko. Hambal ko sa ila, majingo lang ako sa gwa kag mayosi kay gali nagsibat na kuya. Nag-eskapo ako sa ila paagi sa pagsakay sa tricycle ko. Kag samtang papuli na ako, may ginausoy, kag, kag ginausoy ang kalsada pakadto sa amon tungod medyo malayo pa ang balay ko. May nasiplatan ako sa uluunhan nga nagpara sa akon. Hambal ko sa kaugalingon ko, bahala ka da. Hindi na ko yung magkuha pasahero kay natuyo na kuya. Pero samtang nagapalapit ako sa iya kag naigo siya sa mga suga sang tricycle ko, hinali lang ako nagpreno. As in, mabaskog nga full brake. Tungod puwerte gali kagwapa sang babae nga nagapara. Ginpalapitan ko siya kag ginpamangkot. Hambal ko, "Hi ma'am gwapa, masakay ka? Diin ka mapadulong, ma'am?" Hambal niya, "Didto lang sa unahan tani ho. Itudlo ko lang kung lapit na kita, okay lang?" Okay, sige ah. Basta gwapa nga pareho mo, idulong ko gid. Nagsakay siya kag ginbuksan ko ang suga sa sulod sang trike ko para makita ko ang katahom niya. Kag idulong ko siya sa kalagtuan niya. Kag samtang ginadrive ko siya pakadto sa destinasyon niya, ginpamangkot ko ang ngalan niya. Itago ta lang siya sa ngalan nga Rose. Nagpakilala man ako sa iya bilang Lucky. Si Rose, gwapa, sexy kag maputi. twenty-seven years old na siya. D J Cory, grabe ang suksok niya sang gabi nga to. Daw nakapantulog lang. Malipot nga shorts kag sando nga halos makita ng iya nga mga kulay rosas na bukas. Kag ang legs niya puwerte kakinis. Matalupangdan ko na lang ang akon mga tuntong nga mata nga nagapulo pasiplat. Kag balaan ko nga bag-o ligo si Rose tungod basa pang buhok sini. Kag masimhutan ko pang mahamot nga shampoo kag habon nga gingamit niya. Grabe!
Nabatyagan ko nga nag-flag ceremony na ang Mang Kanor ko. Fast forward, sang nakalabot na kami sa kaladtuan niya, nag-ayo siya kung pwede ko daw siya mahulat. Tungod wala daw siya masakyan pabalik. Kag talagsa pa sa malaka nga may nagalabay nga taxi didto. Nagpasugot ako, kay syempre doble ang bayad sadto. Hambal niya, "Lucky, okay lang hulaton mo ko. Kay mahatag lang ko sa friend ko. Ari oh. Tapos mabalik na kita kung diin mo ko ginpasakay kagina." Hambal ko, "Okay ah. Okay gid, Rose." Ginhulat ko siya, D J Cory, siguro mga thirty minutes. Medyo dugay gani, natulugan ako sa tricycle ko. Siyempre nakainom gamay. Tapos gulpi ko na lang nabatyagan nga may namukaw sa akon. Hambal niya, "Lucky, Lucky, bugtaw. Sorry, nakatulog ka na hulat sa akon." Nagbugtaw ako dayon tapos hambal ko, "Ah, okay lang basta ikaw ah. Willing to wait." Tapos nagbalik kami kung diin siya nagsakay. Ginpamangkot ko siya. "Gabi na, ngaa gagwa ka pa para magkadto sa friend mo. Hindi ito pwede pabuwasan?" Sabat niya, kinahanglan niya gid abi mo. Fast forward. Sang nakalabot na kami sa apartment niya, ginagda niya ako. Ah, uh, Lucky, gusto mo magkape anay sa sulod? Kay daw natuyo ka na gid. Kag, nahuya ako sa imo kay ginpahulat ta ka. <laughs> Sa tuod lang, D J Cory, nagpitik gulpi ang ugat ni Mang Kanor sa sulod sang akon nga dilargo. Sang nabatian ko ang pang-agda niya. "Sure ah, ikaw pa? Makapamalibad ko, ko bala? Labay pa akon, sino upod mo sa apartment mo?" "Wala, ako lang," sabat niya. Hambal ko sa kaugalingon ko nga, hindi ako dapat magwa kag magpauli nga hindi makuha ang grand prize. Nagsulod kami sa apartment niya. Ginpapungko niya ako sa sofa, kag gintimpla ang kape. Kag sang nakatimpla na siya sang kape, nagpalapit siya sa akon para iserve ini. Tapos nagduko siya. Kag didto nasiplatan kong iya kulay rosas na bukas. Nag-wild na gid si Mang Kanor. Daw gusto niya na gid mag-eskapo. Ano abi D J Cory, daw hungod gid ni Rose nga ipalingling sa ako ng kulay rosas na bukas. Ay, nakapaminsar ako sang maitom nga plano. Amo ning plano ko. Step one, mangayo ako sang tubig sa iya. Step two, ubahon ko dayon ang shirt ko kuno abi naginutan ako.
Gani ginumpisan ko ng akon nga maitom nga plano. Hambal ko, Ah, Rose, pwede ko kapangayo tubig? Ang hindi lang tugnaw. Sabat niya, "Sure ah, sige wait lang ha." Sang nagbalik siya, nakibot siya. Tungod nakita niya nga wala na ako sang t-shirt. Nauba ko ng pangibabaw ko. Nabuyan niya paganing ginauyatan niya nga baso. Pero wala man nabuka kay plastic ini. Natulala kadali kag nagtulon sang laway samtang nagatulok sa akon. Kag nagtindog ako para puluton ang baso kag nakibot ako. Sang hinali niya lang ginhikap ang akon nga abs. Hambal niya, "Wow, may abs ka gali." Sabat ko, <laughs> Naga-gym ko abi mo. Amo na nga may abs ko. "Tingala ko man nga maskulado ka." Sabat niya sa akon sabay pislit sa akon nga biceps. Mabatyagan ko ang iya kauhaw sa iya nga tingog. Nagtulokay kami kag nagpiyong siya, nga daw nagahulat nga halukan ko siya. Gani wala na ako nagpaligoy-ligoy pa. Ginhula, ginhalukan ko siya. Sa guya, sa bibig, kag panaog sa iya nga liog. Wala na ako nag-uyang sang tiyempo. Ginhimo ko ng dapat himuon. Ginpahigda ko siya sa sofa, kag ginamat-amat ko. Himo ang akon maitom nga plano. Kay kahamot gid ya sang panit ni Rose. Padulong sa iya nga sunflower. Uy. Kag naghapon ang akon nga bibig. Nga daw kaangay sang buyog sa iya nga sunflower. Nga daw nagapamalakpak gid sa excitement. Ay abaw. Nasaksihan ko ang pag-alsa sang hawak niya kag pagturong sang iya nga mata. Dayon, nagtindog siya. Tapos, ginpapungko niya ako sa sofa kag gin paidalom ang akon nga pantalon. Nagdako gid ang iya nga mata. Sang nag-hello sa iya si Mang Kanor. Daw nakibot ka daw. Hambal ko sa iya. Malaki, sabat niya. <laughs> Nakakaloka. Hindi man sa pagpahambog, dako gid man ang panglawason ni Mang Kanor ko. <laughs> Gani hindi katingalahan ang iya nga reaksyon. Kag amo na yadto. Natabo gid ang mga gina-imagine niyo sa inyo nga utok. Natabo ang mga bagay nga ginplano ko, nakapark gid.
Ang akon nga salakyan sa garahe ni Rose. Halos naagahan kami sa kadamo sang posisyon nga nahimo namon kag nakakota kami. Nagwa ako sa apartment ni Rose nga champion kag bitbit ang grand prize. Sa subong D J Cory, may nagakatabo man gihapon sa amon ni Rose. May afam siya, L D R sila. Gani hindi pwede nga mangin kami. Pero akuon ko nga daw na in love na ako sa iya. Kag na-feel ko man nga daw na in love na siya sa akon. Wala ko kabalo sang padulungan sini tanan. Basta gina-enjoy lang namon. Chill lang kami. No pressure, no label. Hasta diri na lang ako. Madamo nga salamat, my idol, D J Cory. Love, Lucky.
Knows mo na bala ang Growtol? Ang Growtol ang pinakakumpleto, advanced premium and affordable multivitamins para sa mga babies, bata, teenagers, and young adults. May ara sila sang Growtol Drops for babies from six months up to one year old. Siksik ini sa bitamina para sa mga babies. Growtol Drops, your health partner in the physical and mental development of your child. And syempre, may ara man sila sang Growtol Vitamins plus Minerals. Para naman ini sa mga bata nga nagaedad one year old up to twelve years old. Makabulig ini sa manami nga metabolism sang inyong mga chikitings. Pampabakod sang immune system. Pampataas, pampaalam, pampalinaw sa mga mata, kag pampapagsik sang lawas.